Ako po si kapatid na Jared at kasama ko po ngayon yung mabalik sa tunay na iglesyang itinatag ni Kristo. Ah, siya po si Ronald Alan Mendoza, no? seventeen years old. Ah, siya po ay naging kaanib sa Iglesia ni Cristo na itinatag ni Mister Manalo noong nineteen fourteen sa Punta Santa Ana, Manila. Ah, two years. Two years sa, sa Iglesia ni Cristo. Sa mga hindi po nakakaalam sa doktrina ng Iglesia ni Cristo, isa sa pinakadelikadong doktrina nila. Umaga po mga kapatid. <clears throat> Ah, ako po si kapatid na Jared at kasama ko po ngayon yung mabalik sa tunay na iglesyang itinatag ni Cristo. Ah, siya po si Ronald Alan Mendoza, no? seventeen years old. Ah, siya po ay naging kaanib sa Iglesia ni Cristo na itinatag ni Mister Manalo noong nineteen fourteen sa Punta Santa Ana, Manila. Ilang taon ka to, bro? Ah, two years. Two years sa, sa Iglesia ni Cristo. Sa mga hindi po nakakaalam sa doktrina ng Iglesia ni Cristo, isa sa pinakadelikadong doktrina nila, gaya nga ng sinabi ni Padre, eh yung pagkilala nila kay Kristo, eh tao lang. Eh paano mo sasabihin tao, eh wala pang pasimula, magkakasama sila ng Ama. At yun yung sinasabi sa one twenty-six ng Genesis in four thirty of Hebrew, o yung context nun sa Hebrew ay Elohim. At ang ibig sabihin nun ay plural, gods. Therefore, magkakasama na sila ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. At yung anak na nasa kanan ng Ama, tres uno ng Kolosas, yun ang ating Panginoong Hesukristo. At yung nasa kaliwa ni Kristo at yun ang Ama, sa sais disais ng unang Timoteo, hindi malalapitan ng sino man tao. Eh kung tao lang si Kristo, eh ba't nalapitan niya ang Ama? Samantalang walang makakalapit na tao o makikita sa Ama. Eh kaya dun pumalpak si Mister Manalo sa doktrina na yon. At isa sa patunay na Diyos rin ng ating Panginoong Hesukristo, sa one eight ng Hebreo, ang Ama na mismo nagsasabi, nung pinaupo niya sa kanan niyang ating Panginoong Hesukristo, ang iyong luklukan, O Diyos, ay magpakailanman. Sino sinasabihan ni Kristo, ng, ng Ama? Si Kristo. Anong sabi niya kay Kristo? Ang iyong luklukan, O Diyos. Ibig sabihin, ang ating Panginoong Hesukristo, ang Ama na mismo, o ang Diyos Ama na mismo nagkla-clarify mula pa sa pasimula, Diyos na talaga siya. At yun ang naunawaan ni kapatid na Ronald Alan Mendoza. Kinatikais po natin siya kagabi sa awat tulong ng Diyos dahil yun lang naman po ang alam kong gawang mabuti eh. Eh pag hindi ko po ginawa yun, magkakasala ako ng mabigat. Gaya ng sinasabi sa four disiyete ng Santiago, sa nangakakaalam ng paggawa ng mabuti, ngunit hindi ginagawa, ito'y kasalanan sa kanya. Yun lang po mga kapatid, at salamat po sa Diyos at napabalik na siya sa tunay na iglesyang itinayo ng ating Panginoon Kristo. At sabi sa nine thirty-one ng Gawa sa La Sagrada Biblia, yun ang Las Iglesias Católicas Apostolica Romana o ang Simbahang Katoliko. Salamat po sa Diyos.
Eh, salamat po. Sigurado ka ba na kumbinsi?
Na naanyaya na po kami.
Sigurado ka na. Baka mamaya, kasi sabi ng ibang, sabi ng ibang sekta, oh, babalik din yan yan, aalis din yan. Aalis din yan sa Katoliko. Baka ang dami-daming saksi na ikaw ay nagbalik loob sa pananampalataya. Bukas makalawa, nasa ibang simbahan ka na naman. Gaano ka convince sa iyong pananampalataya bilang Katoliko? Sige nga, makarinig naman kami ng ilang salita mula sa iyo. Bakit mo ginagawa ito? Eh, pag pumalpak ka dito, nakakahiya. Ang dami-dami pa nung nakakita. O sige nga, anong, bakit mo ginawa na ikay bumalik sa simbahang Katoliko sa kabila ng pagpunta mo sa ibang relihiyon o ibang sekta? Sige nga.
Ah, dati po, nung nasa loob pa kami ng Iglesia ni Cristo ni Jared, ah, nag-iisip na rin po kami kung tama po ba yung aming napuntahan o napasukan simbahan or iglesia. Napag-usapan na rin po namin matagal na ni Jared na ah, lumipat. Na nakumbinsi po ako.
Kaya nga, eh, sabi mo, lumipat. Baka bukas eh, lilipat ka na naman. O, ano, ano yung, teka, ano yung pinakamagandang nakita mo sa simbahang Katoliko? Bakit ka bumalik? Kasi binyagan ka naman dito eh, no? At mamaya, kukumpisalin ka namin para ikaw ay makatanggap ng sakramento ng, ng communion. Ano? Ano yung pinakang nag, nagbigay inspirasyon sa'yo para bumalik? Sige, salit ka, unting nakatayo sila eh. Ano? O sige, is, is, kaya isang salita, isang sentence na pwede mong ipahayag ngayon.
Ah, pinilit lang po kasi ako sa iglesia.
Ah, pinilit ka sa iglesia, kaya napupunta ka doon. Pagkatapos,
Ah, yun po, ah, na-realize ko na marami ding mali doon sa sambahang yon. Kaya bumalik po ulit ako dito.
okay, ano? O sige, ilagay mo ang kamay mo sa ibabaw ng Biblia. Ang Biblia ay salita ng Diyos, gabay ng ating buhay, ng ating pananampalataya para sa kaligtasan. Haharap tayo doon at dadasal ka, sasabay ka sa ating profession of faith. Katulad ng mga kapatid natin sa Katoliko na ipapahayag ang ating pananampalataya. Kaya panindigan mong mabuti kung maliwanag para sa iyo, kasi baka bukas makalawa, ando ka naman sa, sa Adventist o kaya sa Jehovah's Witness. Ano? Pero kung ikay bumabalik dito, welcome ka naman at natutuwa kami sa ginawa mong iyan. Patunayan mo sa buhay mo sa pang-araw-araw. Hindi baling simpleng pananampalataya, makahulugan ay gagawin mo yun. Tayo pong lahat, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Yun, sabay. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatlong araw nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. O Brother Ronald Alan, babalik ka na sa upuan. Sana ay patuloy mong makita ang tunay na ganda at ang tamang pananampalataya bilang isang Katoliko.